Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa
Ito ang sinumpaan kong tungkulin. Paglingkuran ang bayan ko.
Ang gusto nila ay ang mga katulad ng inyong lingkod na matagal nang tapat na nagsisilbi sa inyo at tunay na nagmamahal sa ating lalawigan ng Sibila.
Bayan
Hindi ko ina-expect na magbabago kayo lahat bukas. Pero mas masaya siguro ang buhay natin kung paunti-unti tumutuwid tayo.
sang makaalpas, Pilipinas kong minumutya.